Hindi, baka gusto mangyari, mas kayo silang kapalit. Pinapaalis ko yung sila
Ah, pero kayo hindi pinalis. Galing nyo, naiiwan.
Isa din naman yung mabalayo.
Tiisin mo lang ha.
Oo, walang problema.
Papel lang yan.
Ah, napapanood naman kita eh.
Ang ma...
Ano po nararamdaman nyo?
Pag pinapawisan ako, nangangati ako, kumakalat. Ewan ko kung bakit.
Pero pina-check up nyo po ng doktor. Basta po yung dito nyo po.
Ay, ito lang.
Awa, ano?
Tsaka na.
Pero ngayon po, ano pong paramdam nyo? Kunyari, may masakit po sa inyo.
Pagod kasi ako, medyo hinihingal pa.
Akala ko nakakuha ka sa ospital.
Sige po.
Oo, doon yung kadesi.
Ay, yung aglutin.
Hindi mo
Puh! Sator arepo teto bayrotas, pisalara manarim. Jesus danam Diyos. Puh! Masakit po.
Yung napipisil mo yun.
Apo, normal lang po siya o masakit po?
Normal lang.
Ngayon, ang lumalabas
Puh! Sin verbum carpactum isignum crosses denemex rosis liberatus noster. Lumini Patre Spiritus Sancti. Amen.
madaling
Puh! Ganyan po, dalawang kamay mula ulo po, pababa. Yan, dalawang kamay po, dalawang kamay, pababa. Yan, sige, mula ulo po, pababa. Yan, sige pa.
gumaling siya.
Sige po, mula ulo po, pababa.
Daw nila
Yan, sige pa. Puh!
ganyan niya, mga
Yan, buong katawan po, buong katawan.
Ginawa siya. Mga nakatulog na raw siya ng 3 araw. Nandun yung ganito niya. Kinuha daw nila dun sa kanila. Una, hindi kinuha.
Sige pa po, sige pa po, yan.
Yung pinagkabanggi nila tinapon.
Puh!
Ngayon, nung pangalawa, ay lukab na, may puti silang nakuha.
Yan, sige pa po, mula ulo pa.
Ngayon, pinatanggal doon sa tumbol doon eh. Tinatanggal ni kanina,
Puh! Masakit pa po dito? Konti na lang po. Sige pa po, mula ulo pa po, yan.
Dalawang puti yun na nakuha.
Puh!
Parang litrato eh.
Ayan po, masakit pa po. Diniin ko po ha.
Tinanggal kung hindi.
Hilot na.
Ah ba? Ayan po, masakit pa po.
Di ba yung nakakuha sa isda?
Diniin ko pa po.
Napabayaan mo na.
Masakit pa po. Dito, normal na lang po siya.
Sabi, babalik daw ngayon eh.
Ito po, inumin niyo po. Ubusin niyo.
Ako nga yun. Ngayon nagpunta, kinabukasan, pupunta sila sa dagat. Ibabangka.